Mga kamamis at mga ka-espesyal, good morning. Welcome back. Masama ang aking boses kasi may ubo at sipon ako. Pero papalengke tayo kasi kailangan nating may kitain. <coughs> Mag-face mask na lang ako. <coughs> 3:30 na ng umaga. <coughs> Late na ako. Kailangan nating magpalengke para may paninda. Labas natin yung aking pamalengke, ay pamasahe. Ito yung listahan ng papalengkehin ko. Mabilis lang naman tayo. Yung wala lang ang bibilhin ko. Ay, wala akong barya. Ito, kuha tayo ng barya. Barya dito. Sa ito. Masahe. Hawakan ko na yung pamasahe ko. <clears throat> Ito, lagay natin dito. Ilawan natin sa labas. Chacha, patayin natin yung ilaw dito. Ay, electric fan. Kasi magdamag na yung magdamag ng electric fan sila Chacha at saka si Butcho. See you mamaya po pag uwi. <coughs> Tara na sa palengke.
Dito ako nag-iiwan ng bagahe ko kasi hindi ko maiuuwi lahat. Yan, balik-balik ako, balik-balik. Ayan yung aking mababait na suki ng manok. Pinapautang nila ako ng manok. Iiwan ko tong mga to. Babalikan ni Mister mamaya. Yung tinapay lang iuwi ko.
Yan, oh. Dalawang bag yan. Babalik pa ako kasi wala akong repolyo. Dito na ako sa bahay. Nadatnan ko si Janela gising. Ayan, pinakialaman ang mga paninda ko. Pinagsama-sama si bawang, sibuyas. Ayan. <coughs> Ayan, oh. Bakit ka na doon matulog? Hindi, tinanggal niya yung mga kwan. Gagawin ko, imbes na wala na akong gagawin. Yan, pinagsama-sama mo si ano, kamatis. Ay na. Anong gagawin? Ito naman tong mga to. Lalabas sila. Lalabas kayo? Lalabas? Oo, wag si ate. Maya na. Gusto niya na talagang lumabas. Anong gagawin? Dali. Mag-aayos ako ng paninda ko. Hindi ka na. Shh. Chacha. Pasok na, pasok. Nasa labas ako, nasa labas din siya. Asan si Choy Choy? Pasok na. Dali na. Uy, pasok na, dali na. Pasok. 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 Morning.
Ay, ayaw pumasok. Basta yung sibuyas. Magtingi-tingi. Oh, ito, 10 piso. Para may kikitain tayo. Ano ba, Choy? Ayaw pumasok, Choy? Ayaw pumasok. Ay, naputol ang rubber band. Kailangan ko ng rubber band. 6 na piraso. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 10 piso. 10. 10, 20, 30, 40. Ang isang kilo ay 50. Ang hindi natin, ano, 40. 2, 4, 5, 6, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 20 pesos ang kita. Joy! Pag kilo-kilo, tingnan ko kung magkano. Ang ginagawa mo dyan? Halika na. Uy! Ala, sige, kukunin ka nila dyan. Uy! Uy! Isa, papaluin kita. Uwi na. Ang dami kong ginagawa, pahabol ka pa kay mama. O, pasok na. Wait lang. Bubuksan ko ang gate. Diyan lang, tayo lang dyan. O. Pasok na. Naglilinis tayo. Yan. Ayun, kasandans chacha na all. <clears throat> Oh, pasok.
Umakyat ka na doon sa taas. Sige na, matulog ka ulit. Pasaway ka. O sit dyan, Choy. Mag-aayos ako.